Hi mga kagurong Sipnayan! For today's video, meron po tayong three points to be discussed. Una ay kung paano natin i-administer ang R M A o Rapid Math Assessment. Pangalawa, kung paano natin i-encode ang scores sa ating automated score sheets. At ang pangatlo ay ang R M A Dashboard. Bago po tayo magpatuloy, let's have a brief description with the R M A Toolkit. Para saan ba to? Ang R M A Toolkit is a way to measure, assess, and evaluate Key Stage one learners' numeracy skills against their grade level. Ang assessment na ito ay makakatulong sa ating mga guro to gather data and understand the learners' current numeracy and mathematical needs. Sa paraang ito, ma-identify natin kung ano ang least mastered competencies na siyang magiging basis natin in categorizing the learners. The R M A can be administered in twenty to thirty minutes. Kailangan lang natin i-ready ang mga materials na ating kakailanganin. Ang teacher's booklet na siyang guide ni teacher sa pag-administer ng assessment. Ang learner's booklet na naglalaman ng mga tasks na kailangan gawin o sagutan ni learner. Score sheet kung saan ire-record ang scores o sagot ni learner, at ang timer dahil each task has allotted time for the learners to do it. If all is set, proceed with the assessment. Sundin natin yung instruction sa ating teacher's booklet kagaya nito.
This small cube is ones. This long is tens. And this flat is hundreds. Using these materials, the number one hundred twenty-three is represented as shown.
one hundred plus twenty plus three equals one hundred twenty-three.
Find the sum of the numbers represented by the shorts, longs, and flats.
May mga tasks na kailangan nating basahin yung instruction o question para sa kanila. Gamitin din natin ang timer. Kapag tama ang sagot, bibigyan natin ng score na one. Kapag mali naman ay zero. At isulat natin sa remarks ang kanilang naging kasagutan. Tapusing pasagutan ang mga tasks at sikaping sundin ang oras na nailaan sa bawat task.
Para sa automated score sheets, we are now going to input the collected data from the administration. Kagandahan, Excel ito kaya hindi na natin kakailanganin ang internet kapag tayo ay nag-e-encode ng data. Mag-automatically generate na rin ito ng summary of class and school result. Una natin gagawin, select natin ang region, enter the school I D, school name, pangalan ni teacher, enter the M O I or medium of instruction, and then section. Ilagay natin ang ating male and female enrollment. Hindi na natin kakailanganin mag-type ng number of assessed learners dahil automatic na po ito kapag naglagay tayo ng details ng learners. Ilagay ang L R N, name of learner, sex, birthday, and date of administration. Pagkatapos po niyan, automatic na pong magko-compute ng age. Umpisahan nang mag-encode ng score sa bawat task. Ang learner na nakakuha ng mas mababa sa passing score ay magpupula. Wala na tayong gagalawin dito sa part na ito dahil automatic na po lahat. Automatic na rin po siyang mag-generate ng total score, percent of correct answer, at leveling of learners. Ang bawat guro ay gagawa po nito. Pagkatapos, gagawa tayo ng class summary. Lahat ng sections per grade level ay ilalagay sa sheet na ito. Makikita natin ang summary of each class per grade level through tables and charts. Itong summary of class ay ima-manual copy and paste natin sa School Summary Class Result tab. Class results will automatically be consolidated and School Summary Result or R M A dashboard will be provided. Itong School R M A results po na ito ay isasubmit natin online para magkaroon ng consolidated division and regional data. Ma-access po natin ito sa link na ito. Maging maingat lang po tayo sa pag-encode sapagkat once submitted, hindi na po natin ito mababago. That's all, teachers! Happy R M A! Thank you for watching!